Trivia sa kasoy, Anacardium occidentale. Ang kasoy ay isang evergreen shrub or tree na kabilang sa sumac family o Anacardiaceae na itinatanim for its curved edible seeds na tinatawag na cashew nuts kahit hindi totoong nuts. At ito ay native sa Brazil. Pero alam mo ba na over 90% of all cashew crop ay kinukonsume ng United States dahil marami din pwedeng gawin sa kasoy, gaya ng cashew butter and cheese. At ang kasoy ay binubuo ng 21% protein, 46% fat, 25% carbohydrates, at sobra pang daming taglay ng mga essential minerals. At source din ng maraming vitamins. At pagdating naman sa health benefits, mabuti ito sa heart health, strong nerve and muscle function, at improve bone and oral health. At